Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Ida Kinudin. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, paano naman po ang proper prayers salah for girls? Same lang po ba sa boys? Sukran. Okay, wala naman pong katibayan na iba po ang paraan po ng sala ng babae. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Magsagawa kayo ng sala kung paano ko o paanong paraan ko ito isinagawa. So wala pong binanggit ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na pang lalaki lang po yung paraan na yon na ipinakita at ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang ilan sa mga ulama, sabi nila, may konting pagkakaiba pag sa ruku, sa sujud, kailangan nakatiklop yung kamay, sa sujud, kailangan nakatiklop yung kilikili. So, wala naman pong matitibay po na katibayan yun. So, ang paraan po ng sala ng lalaki at ng babae ay iisa lang po. Kung ano pong ipinag-utos sa lalaki ay ganun din po sa babae at hindi po natin pwedeng ibahin maliban kung may dalil o katibayan na iba po yung sala niyo. Pero dahil walang dalil, wala pong katibayan, so kung paano po kayo magsala, ganun din po ang paraan ng inyong pagsasala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.